Magandang araw mga kakwentuhan. Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ng kwentong pinamagatang Martyr Wife. Si Bella isang mabuting may bahay na nasa labing-anim na taong gulang pa lamang nang matutunang umibig sa lalaking kinakasama ngayon na si Ethan. Hindi naman alintana ni Bella ang mga chismosang naninira ng pangalan niya. Para sa kanya, ang pagmamahal lang sa kinakasama na si Ethan ang mahalaga at ang nararamdaman niya lang dito ang dapat niyang pakinggan. Ay nako, kung ako sa'yo Bella, hihiwalayan ko yung asawa ko. Isang tambay, sugarol, tas palainom. Turan ng kaibigan niyang si Leia. Abala sana si Bella ng mga oras na yon sa paghahanda ng mga panindang pampaganda na iti-display niya sa palengke nang dumating ang dalawang kaibigan. Tignan mo, ang ganda-ganda mo tapos ganun lang yung kinabagsakan mo. Daming matinong lalaki dyan, oh. Dagdag pa ng isang kaibigan na si Ria. Napairap lang si Bella sa mga sinabi ng kaibigan. Pinagpatuloy lang ni Bella ang ginagawa at hinayaang mag-usap ang dalawang kaibigan. Abala man ang kamay niya sa inaayos, ngunit nakikinig pa rin ito sa pinag-uusapan ng mga to. Balita ko nakabalik na si Leo at license engineer na to. Saad ni Ria, mabilis na tumalon naman si Lea sa tuwa. Totoo? Di ba maliligaw ni Bella yun? Naku, gaganda ang buhay ng beshi natin. Masayang sabi ni Lea at may malawak na ngiti nang lumingon kay Bella. Parehong tinignan ni Lea at Ria si Bea. Mukhang naramdaman ni Bella ang titig ng mga kaibigan kaya nilingon niya rin ang mga ito habang magkasalubong ang dalawang kilay. Tigilan niyo nga ako dyan! Hindi ko pagpapalit si Ethan. Banta niya sa mga ito. Napangiwi at napanguso na lang ang dalawa niyang kaibigan sa naging sagot. Wala rin namang naging masyadong reaksyon dahil mukhang sanay na ang mga ito sa sagot niya. Oo, si Leo ay isang engineering student noong manligaw siya kay Bella. Ilang beses niya na rin sinubukang pahintuin ito sa panliligaw dahil nobyo niya na noon pa man si Ethan. Sadyang matigas lang ang lalaki dahil hindi ito nadadaan sa mga rejection at masasakit na salita. Hindi ito tumigil sa panliligaw sa kanya hanggang sa lumipat ito ng syudad upang ipagpatuloy ang pag-aaral. Isang malaking pabor pa nga ang balitang yun para kay Bella dahil hindi niya naiisipin ang magiging reaksyon ng nobyo na si Ethan na halata namang wala ni isang butil na pakialam sa kanya. Sadyang martir na nga ito para hindi mapansin ang malamig na pakikisama ni Ethan sa kanya noon pa man.
Hayaan mo na nga yan si Bella, may pasok pa tayo. Di na magpapagamot ang pagiging syunga niya pagdating sa lalaking yun. May bakas ng pagkaubos ng pasensya sa kanyang kaibigang si Ria habang sinasabi iyon. O siya, mauna na kami. Mababaliw na kami kakasabi sa'yo. Di ka naman marunong makinig. Paalam ng kaibigan. Mahinang tumawa si Bella habang kumakaway sa mga ito. Mukhang mahuhuli na naman ang mga ito sa airport na kanilang pinagtatrabuhan bilang isang flight attendant. Araw-araw kasing dumadalaw ang mga ito sa kanya para mangusta. Pare-pareho naman ang pangarap ng tatlo, isang maging flight attendant ang nais ni Bella noon pa man. Ngunit nang makilala at mahalin niya si Ethan, ay sinakripisyo niya ang pangarap para makasama ito. Ngunit kung si Bella rin ang tatanungin ay wala siyang naging pagsisisi sa naging desisyon. Si Ethan na ang naging prioridad niya mula nang makilala niya ito hanggang sa ngayon. Mas inaasikaso niya pa nga ito kaysa sa dalawang anak niya dito. Lumipas ang araw ni Bella sa pagtitinda. Sa kasamaang palad ay hindi ganong kalakas ang benta niya ngayong araw. Hindi din nawala sa isip niya ang pagkakasya ng pagiging magastos sa pagkain nila ngayong gabi habang naglalakad pa uwi. Yakap ang salubong ng anak ni Bella na si Arya at Nini sa kanya, napansin niya ring sumisilip ang bunsong anak na si Nini sa bitbit niya, marahil umaasa sa pangako niyang pasalubong noong pang isang araw. Patawad anak, hindi ko pa mabibili yung pangako kong laruan. Paghingi niya ng tawad dito, bumagsak ang balikat ng anak na si Nini at nawala ang ngiti sa mga labi nito bago ito umalis sa harap niya. Hoy Nini, huwag ka nga muna magpabili ng kung ano-ano kay mama. Alam mo namang wala tayong pera. Saway ng nakakatanda na si Arya. Saglit niyang tinignan ng ina bago pumunta sa kapatid habang si Bella naman ay naiwan naman iniisip kung anong pabibili niya sa four hundred fifty na kinita. Maya-maya ay bumukas ang pinto. Iniluwa naman na ng pasuray-suray na si Ethan. Dala din nito ang mabahong amoy ng alak habang papalapit sa kanya. Akin na pera! Sigaw nito. Imbis na magalit ay lumapit si Bella upang alalay itong makaupo. Ngunit hindi pa man nakakaupo ay mabilis na tinanggal ni Ethan ang pagkakahawak ni Bella sa kanya. Huwag mo nga akong hawakan! Akin na pera! Sigaw nito. Napayuko lang si Bella sa inasta nito. Matulog ka na mahal, marami ka nang nainom. Malambing na usal ni Bella. Hindi pa man niya muling nahahawakan si Ethan ay malakas na sampal agad ang ginawad nito sa kanya. Napahawak naman si Bella ngayon sa namamanhid niyang pisngi gamit ang nanginginig na kamay.
Pera kailangan ko, hindi tulog. Galit na sigaw nito. Nanatiling tahimik si Bella. Nagsisimula ng kumirot ang sinampal ni Ethan sa kanya ngunit hindi niya pa rin magawang magalit dito. Katulad na lang din sa pagsuntok at pagtadyak nito sa kanya ng mga nakaraan ding araw. Hindi niyang alam kung wala nang mga pasang na yon, ngunit ginawa niyang lahat para itago yon. Ibibigay mo, makakatimtim ka ulit sa akin. Banta ni Ethan sa kanya. Baliwala naman kay Bella kung takutin siya nito dahil ganun at ganun pa din ang gagawin niya. Walang pag-aalinlangang inabot ni Bella ang pera kay Ethan. Mabilis ding naglaho ito sa paningin niya nang walang pagpapasalamat at paghingi ng tawad. Sa bandang huli, hinayaan at inintindi ni Bella ito. Basta, mahal niya to. Maya-maya pa ay tumayo si Bella para gamutin ang medyo nangingitim niyang pisngi. Napansin niya na lang din ng anak na si Arya na nakatitig at nanonood ngayon habang ginagamot ang sarili. Gutom na, Nini. Tipid na sabi ng anak at hindi inalis ang tingin sa kanyang pisngi. Noon lang nagproseso sa isip ni Bella na iniabot niya ang lahat ng pera sa asawa at ni singkong duling ay walang natira sa kanya. Ah, ano kasi nak eh? Utal na saad ni Bella habang iniisip ang irarason sa anak. Wow, wala kasing benta kanina. Dagdag niya pa na ikinuot ng noo ng anak. Marahil alam din nito ang totoong nangyari kanina at hindi naniniwala sa sinabi nito. Wala o kinuha? Nagtatakang tanong ng anak, napaiwas ng tingin si Bella dito. Binigay mo? Tanong pa nito na hindi naman sinagot ni Bella at nanatiling tahimik. Noong isang araw niya pa napapansin ang masamang pakikisama ng anak niyang si Arya kay Ethan. Malalim na buntong hininga naman ang pinakawala ng anak bago tuluyang umalis sa harap niya. Hindi na nakapagpaliwanag si Bella dito. Nasa sampung taong gulang pa lang ang anak niya si Arya, ngunit alam niyang mas matanda pa sa kanya kung mag-isip ito. Tuwid na kung maituturing ang pag-iisip ni Arya kumpara sa kanya kaya at marunong na itong gumawa ng maayos na desisyon. Marahil ay maagang namulat ito sa mga bagay. Lalo pa at nakikita niya kung anong nangyayari sa kanyang pamilya magmula pa noon. Isa rin sa naging dahilan kung bakit hindi nagdadalawang isip si Bella ang nasa limang taong gulang na bunsong anak nito. Alam ni Bella kung gaano kasama ang loob ngayon ng anak dahil sa pagsisinungaling niya at ang ilang linggo ding hindi niya pagpapakain ng maayos sa kanila. Halos araw-araw niyang ibinibigay ang kita sa asawa niya. Isa pa, pinagalitan niya rin ang anak dahil nabalitaan niyang nakikain ang mga ito sa bahay ng kanyang magulang. Napakababaw na rin siguro ang dahilan kung maituturing dahil ayaw niya lang makarinig ng masamang mga salita galing sa magulang niya kapag nalaman nila ang ginagawa nito. Pagdating sa lalaking mahal niya na si Ethan ay ayos lang. Basta ito.
Kinabukasan, nakaligtaan ni Bella na bumalik sa kwarto dahil sa pag-iisip kung paano makakabawi sa mga anak hanggang sa makatulog na ito sa mesa. Mabilis siyang napakilos nang makitang nakasabit at pahinto-hinto nilang orasan na pasado alas diyes na ng oras. Hinanap pa niya ang dalawang anak sa kanilang bahay ngunit sumuko na rin siya nang makitang wala na ang mga bag nito marahil nasa eskwelahan na. Bruha, pakibukas! Pamilyar na boses ng kaibigan na si Leia habang malakas na kinakatok ang pinto. Mabilis namang lumapit si Bella upang pagbuksan ang mga ito. Asan yung mga bata? Bungad ng kaibigan na si Ria na inilibot ang tingin ng sa bahay upang hanapin ang mga anak niya. Wala, pumasok. Tipid at inaantok na sagot ni Bella. Tara, tuloy kayo, dagdag pa niya at itinuro ang mahabang upuan. Anong oras labas ng mga yun? Tanong naman ng kaibigan na si Leia. Sandaling inalala ni Bella ang schedule ng dalawa. Mamayang eleven. Napatango si Leia sa sagot niya habang si Ria naman ang nagsalita. Sige, balik kami mamaya. Sabihin mo libre sila ng mga ninang sa Jollibee mamaya. Natigilan si Bella sa sinabi ni Ria. Nagtataka niya na sinabi nito. Anong meron? Wala siyang maalalang ganap sa okasyon. Sweldo ba ng dalawa? Ay, inay ko po. Nanay siya pero nakalimutan niya kaarawan ng anak. Di makapaniwalang giit ni Ria. Grabe, sa anak nakalimutan pero sa asawa hindi. Paberong sabi naman ni Leia. Napangiwi siya sa mga sinabi nito na tila ba naapektuhan siya. Ngayong araw ay anim na taon na ang anak na si Nini at nakalimutan niya ito. Wala rin siyang maayos na napakain sa mga anak nitong nakaraang araw at hindi niya rin alam kung kumain ang mga ito kagabi. Nakaramdam ng guilty si Bella. Mukhang tama nga mga kaibigan dahil marami siyang nakakalimutan pagdating sa detalye ng mga anak. Balik na lang kami mamaya ha, maligo pa kami. Baho na namin. Babalikan pa namin yung nagbiyahe kanina. Paalam ng kaibigan, wala sa sariling kumaway si Bella dito. Maya-maya, hindi napansin ni Bella kung gaano kabilis ang oras. Nasundo at nakarating naman sila ng sabay-sabay sa malapit sa mall. Nakapamili na rin ng mga kaibigan ng regalo at ngayon ay pinagmamasdan niya mga ito habang kumakain ng masarap. Ngunit naroon pa rin ang isip niya kung paano makakabawi sa mga ito. Anak, anong gusto? Naputol ang sasabihin ni Bella sa anak nang makarinig sila ng sumisigaw sa entrance ng kainan. Napukaw ng ingay na yun ang atensyon ng lahat habang si Leia naman ay napabalikta ang balita. Asawa mo nandoon! Walang ganang sabi nito na ikinalaki ng mata ni Bella. Gumuhit naman sa ekspresyon ng mga anak niya ang takot at kaba na ipinagtataka niya.
Dali-daling tumayo si Bella at nagtungo doon at nalaman ng sinisigaw ng asawa nang makita siya nito. Bella! Pahingi ng pera! Sigaw nito habang itinuturo siya, dahilan upang makapunta sa kanya ang atensyon at mata ng lahat ng tao. Walang pag-aalinlangan lumapit si Bella kung saan naroon si Ethan habang inaawat ng mga gwardya. Naawa din siya sa itsura nito kaya sinenyasan niya ang mga gwardya na lalapit siya dito. Lumapit pa sa kanya ang isa sa mga yun upang maibulong. Bigyan niyo na ma'am yung kailangan. Maapektuhan po kasi yung trabaho namin kung magugulo pa po yan. Tumango si Bella at humingi ng pasensya. Hindi niya na rin napansin na nakalapit na siya sa asawang si Ethan. Mahal. <laughs> Nakangiting bati nito sa kanya. Bumutong hininga naman si Bella at tinignan nito. Mahal, wala na akong pera. Mahinahon na sabi niya. Kitang-kita niya kung paano kabilis magbago ang ekspresyon nito at pinukol siya ng masamang tingin. Magbibigay ko, magwawala ko dito. Singhal nito sa kanya. Napayuko si Bella sa kahihiyang binigay sa kanya. Ilang minuto siyang nakatayo, umaasang kusang aalis si Ethan doon, ngunit sa kasamaang palad ay hindi ata nakaramdam ng kahihiyan ng lalaki. Alam ni Bella na wala nang wala siya ngayon. Lugi pa siya kung wala siyang maibibigay dito dahil alam niyang gagawin ni Ethan ang sinabi nitong pagwawala. Malamang eh, papaalisin sila dito pag nagkataon at nasisira ang selebrasyon ng anak sa kaarawan nito. Nahihiya man ay isang bagay na lang maaaring gawin ni Bella upang maibigay ang gusto ni Ethan. Mga kaibigan na lang ang nalapitan ni Bella upang makahiram ng pera. Nakatingin at pinapanood naman siya ng dalawa habang ginagawa niyang makipag-usap sa kanila. Tokang-toka na talaga ang mga ito sa katangahan ng kaibigan. Ka- kahit magkano lang, babayaran ko agad. Pagmamakaawa niya sa mga ito, ubos na ubos na ang dignidad ni Bella sa ginagawa niyang ito pero wala siyang magagawa. Ganon kalalim ang pagmamahal niya kay Ethan. Sa sobrang lalim na ay handa niyang isakripisyo ang maraming bagay para dito. Malalim na nabuntong hininga ang ginawa ni Ria habang si Leia ay napaiwas ang tingin sa ginawa niya. Sinusubukan niya pang hawakan ang kamay nito ngunit mabilis ding iniwas ang kamay nito. Ilang minuto siyang pinagmasdan ni Ria bago ito naglabas ng isang libo at inabot yun kay Bella. Bumalik ka agad, mag-usap tayo. Saad ng kaibigan. Tumango si Bella bago umalis at pumunta kay Ethan upang iabot ang perang kailangan. Hindi din siya nagtagal doon at bumalik kaagad. Mabigat ang presensya sa lamesa ni Bella. Mabuti na lang nga ay humupa nga ang mga tingin ng tao sa kanila at bumalik sa kanya ng ginagawa. Pinagsadlahan naman ni Bella ang dalawang kaibigan at hindi niya rin maiwasang kabahan sa mga sasabihin nito sa kanya. Malamang ay pagsasabihan na naman siya ng mga ito.
Mahal mo ba talaga yung taong yun? Iritadong tanong ni Leia. Hindi agad nakasagot si Bella. Bakit yun pa? Dagdag nito. Napaiwas ang tingin si Bella. Alam ng mga kaibigan niya ang isasagot niya sa mga ito. Katulad ng dati ay ganun pa din ang isasagot niya. Paulit-ulit at para siyang silang plaka. Ngunit alam din naman ni Bella na hindi nakikita ng mga kaibigan ang katangiang minahal niya kay Ethan. Hayaan mo na, mapapagod ka lang kakasabi. Walang ganang sabi ni Ria. Napayuko naman si Bella sa sinabi nito. Marahil nakakapagod nga talaga niyang pagsabihan. Alam niya na rin naman yon. Hindi lang talaga maintindihan ng mga kaibigan niya ang bagay na pinupunto niya. Magbabayad naman ako, mahinang usal ni Bella. Hindi naman perang problema dito, Bella. Alam namin magbabayad ka naman, pero hindi mo ba nakikita? Bakas ang inis sa boses ni Leia. Hindi na maayos ang pag-uugali ng asawa mo sa ginagawa niyang yan. Hindi posibleng na kapakanan niyo na ang ilalagay niya sa peligro, lalo na sa mga anak mo. Hindi mo ba nakikita yun? Mahabang dagdag na kaibigan. Gusto mo bang maapektuhan mga anak mo dahil sa bisyo ng asawa mo? Tanong naman ni Ria. O gusto mong mawala ang mga taong nasa paligid mo dahil dyan sa lalaking mahal mo? Alam mo, payo lang bilang kaibigan, tigilan mo na pagiging bulag mo. Baka pagmulat mo, napahamak na mga anak mo. Dagdag pa ni Leia na ikinatigil niya. Hindi niya maiwasan na mapaisip. Tama pa ba ang ginagawa ko? Makalipas ang ilang minutong paninermon sa kanya ng mga kaibigan ay ang mga ito na rin ang sumuko. Wala ni isang nagsalita at narinig mula kay Bella dahil tikom ang bibig nito. Isa pa, hindi lang din halatang nakikinig ito dahil mukhang mas malalim pa sa mga sinasabi nila ang iniisip at tumatakbo sa utak ni Bella. Hindi na nga namalayan ni Bella na nasa harap na sila ng kanilang bahay. Nakasunod ang dalawang anak sa kanya. Kung huminto naman ang mga paa nila sa paghakbang na makita ang nanay ni Bella sa harap ng bahay nila, mukhang kanina pa naghihintay sa kanila. Kukunin ko muna mga bata, sa akin muna sila titira. Bungad ng nanay ni Bella. Kumunot ang noo niya sa sinabi ng ina. Wala siyang ideya kung bakit sinasabi niya ito sa kanya. Bakit po, ma? Nagtatakang tanong niya dito. Buntong hininga ang nanay ni Bella at itinuro ang daan papunta sa kabilang kalsada. Puntahan mo ang asawa mo sa karinderya ni Helen. Mag-usap kayo at ako munang bahala sa mga bata. Malamig na sabi ng ina. Walang kahirap-hirap o nagdadalawang isip na iniwan ni Bella ang mga anak sa kanyang nanay. Lakad takbo ang ginawa niya upang makarating sa karinderya ni Helen.
Hindi alam ni Bella kung bakit mabilis ang kabog ng dibdib niya sa kaba, lalo na ang takot na nararamdaman niya ngayon sa hindi malamang dahilan. Napahinto naman si Bella habang nasa labas ng pinto. Pinapanood ang di inaasahang eksena sa maliit na bintana. Nanlulumo siyang pinagmasdan ng asawa na nakikipaghalikan ngayon sa isang babae at kung hindi siya nagkakamali ay ito si Kate, ang ex ni Ethan. Nanikip ang mga dibdib ni Bella habang naglalakad papalapit sa dalawa. Walang sabi-sabing inilapat niya ang palad sa pisngi ni Ethan at puno ng kasuklamang tinitigan nito. Manloloko! Sigaw niya dito. Walang ibang naging reaksyon si Ethan sa ginawa niya at lalong wala itong naging pakialam sa sinabi niya. Tinignan pa siya ni Ethan na may ngisi sa labi. Hindi naman kita mahal ha. Huwag kang umasa na para kung sino. Bulyaw sa kanya ito habang si Kate naman ay nilingki sa mga kamay sa braso ni Ethan at tila nang aasar na tinignan siya. Mga walang hiya kayo? Umiiyak na sabi ni Bella bago iduro si Kate. Ikaw, kabit ka. Isa kang makating babae. At least hindi desperadang katulad mo. Pabalang na sabi ni Kate na hindi inalis ang mapang-asar na ngiti sa labi niya. Uminit ang ulo ni Bella dito at sumugod. Narealize na lang ni Bella na nakipagsabunutan na ito kay Kate nang maraming umawat sa tao na lo- sa loob ng karinderya. Si Ethan ang ginawa pang pumagitna sa kanilang dalawa ni Kate at makikitang sinasalo ang mga kamay ni Bella upang hindi masaktan si Kate. Ilang minuto ang tinagal ng rambulan kahit na maraming umaawat sa kanila hanggang sa dumating ang mga tanod upang awatin ang gulo. Ang mga ito na rin ang tumulong upang dalhin sila sa barangay. Ramdam na ramdam ni Bella na pinagkakaisahan siya ng mga tao sa loob. Hindi niya magawang makapagpaliwanag dahil lagi siya pinapangunahan ng mga ito. Mabuti na lang ay dumating din ang mga kaibigan upang tumulong. Hindi din naayos ang gulo kaya parehong nagsampa ng kaso ang dalawang panig. Si Leia at Ria naman ang tumistigo upang madagdagan ang kasong isinampa kay Ethan. Ilang oras ang itinagal nun, inabot na rin ng gabi sa barangay sila Bella. Hindi na din sa bahay nila dumiretso ang mga ito, kundi sa bahay ng kanyang mga magulang kung nasaan ang mga anak. Nabalitaan ko ang nangyari. Alam kong labag sa loob mong pagdemanda kay Ethan pero sana hindi na magbago ang isip mo kapag nalaman mong muntik ka nang mapahamak ang apo ko dahil sa lalaking yun. Walang kagatol-gatol na sabi ng nanay ni Bella. Kumunot ang noo niya sa sinabi ito.
Nagtipon ang mga ito sa lamesa. Pinag-uusapan ang eksena kanina. Nagtatakang tinignan naman ni Bella ang anak na si Arya na ngayon ay kinukutkot ang mga daliri. Ano ibig sabihin ng lola mo, Arya? Kinakabahan na tanong niya dito. Nangangamba rin siyang malaman ng sasabihin ng anak. Nauna pang magsituluan ng mga luha sa mata ni Arya bago pa nito magawang magpaliwanag. Naroon naman si Ria na mabilis na pinapatahan ng kanyang anak habang si Bella naman ay nanatiling nakatingin dito. Wala siyang idea kung ano ang sasabihin ng anak at kung bakit ito umiiyak. Natatakot si Bella na malaman ito at nararamdaman niya din na parang wala siyang karapatan upang malaman pa ang maraming bagay tungkol sa anak. Tila ba naging pabayaan siyang ina? Ma, kasi po si Papa. Hindi mapatahan na sabi ni Arya bago magkwento. Noong nakang nakaraang linggo po, umuwi si Papa ng maaga. Hinahanap ka niya pero wala ka. May kasama din po siyang lalaki nun, tapos naghahanap sila ni Papa ng pera tapos... Pagkikwento ni Arya. Tapos itinuro ako ni Papa. Ako na lang daw yung babayad niya. Hindi ko alam kung papayag yung lalaki pero biglang lumapit yun sa akin. Hinatak niya ako palabas, ma. Mabuti na lang dumating si Lola. Kukunin niya ako, ma. Buti nandun si Lola. Kusang tumulo ang luha sa mga nalibel. Muli ring umiyak ang anak niyang si Arya at sa pagkakataong ito ay mas malakas na ito. Tumakbo din ito papalapit sa nanay ni Bella at yumakap ng mahigpit. Doon, magulo ang pagkwento ni Arya ngunit naiintindihan ni Bella ang bawat salitang lumalabas sa labi nito at bawat detalye ng kwento. Hindi niya alam kung anong klaseng ina siya at kung gaano siya naging pabaya sa mga ito. Oo, naaalala niya nung araw na yon. Yan rin yung araw na sinundo niya ang mga anak sa bahay ng magulang. Ay ang umuwi ng mga ito, hindi naman alam nito ang dahilan. Nagdadalawang isip na humakbang papalapit si Bella kay Arya. Binigyan niya ito ng mahigpit na yakap at humugulgol din ito ng iyak dito. Ma, iwan mo na lang si Papa. Pakiusap ng anak. Kami na lang po ni Nini yung pagtuunan mo ng pansin. Dagdag pa nito. Ngayon lang nagproseso sa utak ni Bella ang mga nangyari. Tama nga ang mga kaibigan niya noon pa man. Tama ito tungkol sa asawa niya. Tama ang mga ito sa mga sinasabi nito. Masyado na siyang bulag sa pag-ibig niya para kay Ethan kaya muntik niya nang masakripisyo ang nakaligtasan ng mga anak. Napaka walang kwenta niyang ina. Sorry anak, hindi alam ni mama na naging pabaya ako. Paghingi niya ng tawad, humigpit din ang pagkakayakap Ni Arya sa kanya. Patawad mama, di ako nakinig sa inyo. Sorry Leia, sorry Ria. Sabi niya din sa magulang at mga kaibigan. Kitang-kita ang paglambot ng ekspresyon ng tatlo bago lumapit sa kanya at yumakap ang mga ito kasama na ang kanyang mga anak. Pagkalipas ng anim na taon, mas naging madali ang proseso ng paghihiwalay ni Bella at ni Ethan. Noong una din ay hindi naging madali kay Bella ang lahat, ngunit itinuon niya ang pansin sa dalawang anak. Sa pagdaan ng maraming taon ay nagpasya si Bella na ituloy ang pinag-aralan. Mabuti na lang at nagkaroon siya ng magandang trabaho kasama ng mga kaibigan. Sa lahat ng pinagdaanan ni Bella, isang moral lesson ang lagi niyang pinanghahawakan, na hindi mo kailangan isakripisyo ang lahat para lang sa isang tao, dahil ang mga taong nagmamahal ay marunong ng give and take sa isang relasyon, hindi lang isang taong nagpapaubaya. Isang aral na rin para kay Bella na hindi niya kailangan ng pagmamahal na kung sino dahil maraming nakakapagbigay nun sa kanya ng walang kapalit. Minsan kasi ang kasiyahan ay nasa harap lang natin, hindi lang natin makita dahil nasa malayo ang gusto natin. Welcome home, asawa ko, masayang bati ni Leo. Lumapit ito sa kanya at binigyan ng halik sa noo bago sa labi. Masaya namang naglambingan dalawa ng oras na yon nang biglang sumulpot sa kung saan si Nini at ang apat na taong gulang na bunso na si Liam. Uy, si Mama at Papa. Hmm? Sakit yun sa mata. Paberong sabi ni Nini, parehong napangiwi ang dalawa sa sinabi ng anak. Ang sweet nga ate. Nakangusong sabi naman ni Liam na pareho-pareho nilang ikinatawa. Nasaan natin yo? Tanong niya at tinuro nito ang hagdanan. Naroon nakatayo si Arya habang nakabusangot ang mukha dahil punong-puno ito ng itim na marka. Malakas namang tumawa ang lahat sa kanya. Tama yung mga bagay na ikakasaya natin ay nandyan lang. Masyado lang talaga tayong nagpapabulag sa maling pag-ibig. Nakangiting sabi sa isip ni Bella. Ngayon ay masaya at buong pamilya na si Bella. Masaya siya at ibang klase ang sayang nararamdaman niya tuwing maiisip na ito ang totoong ibig sabihin ng pamilya. Si Leo ang totoong standard ng lalaki at sa kanya lang natagpuan ni Bella ang totoong pagmamahal. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kwentuhan.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.